Napapagod na rin ako. But I keep going. Kasi I realize kung magpapadala ako sa pagod at kung susuko ako sa buhay, sayang naman yung mga pagsubok na napanalo ko na. Lahat naman hindi perfect. Mayaman ka man or mahirap lang. We are all encountering problems. I just want to say, sana ikaw rin. I hope you choose to fight at hindi sumuko. There are better days coming. Patahi ka, kung pa'no ka. Pero wag kang sumupo sa buhay ha. Justo. Pa, kaya mo si Fred balitin ng ali pa ko di bilani. Ito. Ito eh. bondo na Ano sinasabi?